Mayor Duterte may tugon sa panawagan ni Torre sa mga DDS na makiisa sa kanya. Maiksi ngunit malaman ang mensahe ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa panawagan ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III. Matatandaan ang nanawagan si Torre sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na makiisa na lamang sa kanya. So ito yung exact word ni General Torre. Basahin ko. Ang sa aking panawagan na lang, Pilipino tayo pare-pareho. Gusto natin na mag-improve ang ating bansa. Magsama-sama na lang tayo. Kalimutan nyo na muna yung mga diferensya na yan. <laughs> O anong sagot ni <laughs> Mayor Baste? Yan o. Hindi na lang na ikaw na, baka makwan tayo ng sensor tayo na. P-U-K-U, <laughs> Pakyu, Pakyaw, Pakyu. Galit, Pakyu. <laughs> Ang galing, ang daling manawagan, ano? <laughs> So, <laughs> kayo, anong comment nyo sa panawagan ng tao na talagang umaresto? May nag-utos sa kanya eh. Dahil ano daw siya, pitbull. Ano pa sabi ni Senator Lacson, very decisive daw, very firm, mission-oriented daw si General Torre. Kaya bagay sa kanya na deserving siya na maging PNP chief. So, ayan. Makiisa na lang tayo. Kalimutan na natin yung diferensya. Huwag na daw tayong manawagan ng bring home PRRD alive. Wala na daw tayong magagawa eh. Nandun na sa ICC. Pabayaan na lang daw <laughs> natin ang ICC. <laughs> Ang daling magsabing gano'n, ano? But hindi sila makarelate sa sakit ng kalooban natin. Ako kung minsan, may mga panahon na naisip ko, matutulog na lang ako. Ang sakit eh. Yung presidente na nagmahal sa ating bansa, eh, naghihirap ngayon, nakakulong. Hindi niya na makapiling ang kanyang mga mahal sa buhay, yung immediate family niya. Ang sakit, di ba? Nung bagong nangyaring ito, alam ko marami sa inyo ang hindi makatulog-tulog. Marami sa inyo ang umiiyak, nai-stress, walang ganang kumain. Ako rin naranasan ko yan. Ang sakit, no? Kaya lang, Let's move on. Tanggapin natin nandun na siya. Kailangan yung sabihin na kalimutan na lang, wala na tayong magagawa. To me, may magagawa pa ako. May magagawa pa tayo. Huwag po tayong susurrender. Ipaglaban natin ang ating minamahal na Tatay Digong dahil ipinaglaban niya tayo noon. Nung siya ang nanungkulang presidente, naging mas mapayapa. Nakaramdam tayo maraming benepisyo, maraming hindi naman perpekto yung administrasyon ng Duterte. Kailang ramdam na ramdam natin yung pagmamahal niya sa taong bayan. Naging presidente siya, kailang ano yung bahay niya, tignan niyo yung bahay. Wala siya talagang ano, hindi katulad ng iba dyan na sandali lang sa pwesto, mararangyang sakyanan, mansion kaliwat kanan. Itong ating Tatay Digong, talagang tapang at malasakit, tapos naghihirap ngayon, kinulong. Itigil na daw natin yun. Kalimutan na natin. Payag ba kayo? To me, hindi ko makalimutan yun. Masakit. Kaya may magagawa ko. Kaya ito, nag-vlog ako, nagko-content para ma-aware ang mga hindi pa aware. Ang aking mga anak, ang aking mga apo. Pinapaliwanag ko ito na the best president we ever had is Tatay Digong. Kasi dinidemonize nilang Duterte na to me it's not. Panahon ni Digong, problema sa droga talagang hindi naman totally nawala. Tumahimik. Ngayon bumalik. Yung problema sa insurhensiya, NPA, halos mapulbos na sila dahil sa NTF-ELCAC ng ating Tatay Digong. Infrastruktura, build, build, build. May farm kami sa bundok. Hindi kami makapunta ng madalas dahil sira-sira ang daan. Pinasimento ni Tatay Digong dahil sa kanyang build, build, build. Ang dami niyang nagawang mabuti. Tapos ngayon, inaresto, extraordinary rendition, kinidnap, kinulong, naghihirap, tapos kalimutan, makiisa na lang. Yes, gusto nating mag-improve ang ating bansa. Why not? Kailang, wag naman yung ganyan na basta <laughs> mahirap tanggapin yung kalimutan na lang natin. Yes, makiisa, bakit hindi? Basta gumawa kayo ng tama. Eh kung mali yung ginagawa nyo, ayaw namin makiisa. Ibalik nyo muna ang aming Tatay Digong kung gusto nyong makipagtulungan kami ng tuluyan. Ulitin ko, gagawa kayo ng maganda, makikipagtulungan kami. Gusto naming umangat ang ating bansa. Kaya lang hindi namin kalimutan ang aming minamahal na Tatay Digong dahil kailangan niya ng aming suporta. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Darwin, giatay na ka Torre, kanus ama na matapta naggaba imo ang mga anak. Oh, Ann Marie Mihas, bahala ka na dyan, Torre. <laughs> Ikaw man ang nag-una ng disunity. People hate you now.
Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni si ate ang tagaan og yero nga oo, magtaob na daw mag oo.
Kay amo na ning kaitaob karon. Kay tuluan na among abuan.
Na.
Kayo. Para mabili ng gusto kay ba?
Og mao na ni ang atop nila ate nga kuan na gid kaayo oh. Daghan na kayong bangag sa gusto sa ilang atop. Grabe grabe na gid kaayo ang gusto to og tuluan na gid kaayo sila ate kung ulan.
Videoan man. Ama na. Karon sa.
So mao na gid ni ang atop nilang ate nga daot na gid kaayo. Karon mag-atop na gid si uncle sa iyang balay. So nagtinabanga gid sila og atop si auntie og uncle.
Salamat.
So karon human na gyud si auntie og uncle sa pag-atop sa ilang balay.
Among hinabang.
So pila na ni ka tuig ang inyong balay karon te o unsa inyong masulti nga natagaan na mo og yero?
Kada mong balay ko ana ni 23 years na gid siya. Nya karon ang akong masulti lang una sa tanan, salamat kay sa Ginoo. Og sa nag-sponsor ani, dako kay mong pasalamat og sa nakakita karon sa among video nga mapasalamaton gyud mi kay sa una katuluan na gyud ni among atop.
Oo.
Pero karon
Tulo na gyud sa una.
Legit na gyud, nahinabang.
naka naipulihan na gyud og bag-o. Kay naay nag-sponsor, so dako gyud kay among pasalamat, more blessing pa unta nga moabot.